Kay duol man god kaso lang oh. Kadako sa balay. Dari kaluyo nako. Uy, wa man ka di nag mas. Imo ayo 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 pa do. Diara ang imong aso, Job. Diara sa imo. Wa man day kay mas. Oh, sabay ay. Tagkot ako, Job eh. Ituwad lang na, ituwad lang. Daming gutlan yun nila. Oh, diya lang sa imo. Kay alanganin ka. Marang mingaw man. Oh. Dool ra bata na kay mga kaswiti. Nara, oh. Ah. Mingaw man. Diara mga kaswiti oh, ang close up dool ra kaayo. Grabe. Igo daw, igo.
Oo.
Kita kami aso. Oh. Wala, nanggunit pa gid sa <laughs> bagon. Grabe kanindot kay Kristo. Daghan kay paak no. Aw, ikot.
Ha? Di naman maklaro kay perte namang asuha oh.
Sila imong ikot daghan.
Wala. Kaluyan sa Ginoo. <laughs>
Grabe sa pagkaon.
Di man hinuon ni zero pero gamay ra lagi gyud. Kadala na. Ay ay. Yan yung tugos guro. Sino kaya nimo? Nahinay tag withdraw. Pinamalik na sila. Ayun na siguro na. Iduol man god kaso lang oh. Kadako sa balay. Minus karon og dugos, nagpalupad na sila. Wa sila katigom. Mayo 17. Oh, 18 man siguro ron. Ha? Kamong kuha, mga kaswiti. Dili totally ingon nga gansi kayo gyud. Kay naman tay bulit na kuha kana oh, bulit puno man na siya. Kaso lang sa uban nga side, zero gyud na, empty no. Lapos ang adlaw. Lapos sa adlaw ay. Pero sige lang. Nay bulit back to back siguro ni. Ay, wala na. Kana di ay diri pikas ang bulit. Kanami kaso lang gamay ra. Ang musigop, adaghana. <laughs> Shout out sa mga Litada family sa nagkadaiyang dapit.